Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang orange ay nagdadala ng sigla at lakas ng loob, habang ang white ay sumisimbolo ng kalinawan at bagong simula. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 40, number 17, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng direksyon at katiyakan sa mga plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng kasipagan at tibay, samantalang ang blue ay sagisag ng kapayapaan at tiwala. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 8, number 21, number 33. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng katatagan at maayos na resulta. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagpapahiwatig ng masayang enerhiya, habang ang purple ay simbolo ng karunungan at inspirasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 25, number 19, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng magaan na daloy ng kaganapan at ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang silver ay nagdadala ng proteksyon at liwanag, habang ang green ay simbolo ng kasaganaan at kaginhawaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 7, number 15, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tamang balanse sa emosyon at desisyon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay simbolo ng tagumpay at inspirasyon, habang ang red ay tanda ng tapang at determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 1, number 12, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kumpiyansa at panibagong simula. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay nagdadala ng kasaganaan, habang ang white ay sagisag ng kaliwanagan at malinis na intensyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 20, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng maayos na daloy at tamang desisyon. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay sagisag ng malasakit at pagmamahal, habang ang blue ay nagdadala ng balanse at kapanatagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 6, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakaisa at bagong koneksyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay nagbibigay ng proteksyon at tibay, habang ang violet ay tanda ng intuition at malalim na pag-unawa. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 3, number 11, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon at malalim na pananaw. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay simbolo ng kasayahan, habang ang green ay tanda ng kasaganaan at kalmado. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 27, number 16, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong pagbabago at mga bagong oportunidad.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gray ay simbolo ng disiplina at balanse, habang ang navy blue ay nagbibigay ng katatagan at tiwala. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 10, number 18, number 34. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng malinaw na direksyon at tagumpay. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color turquoise at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang turquoise ay sagisag ng kalayaan at pagkamalikhain, habang ang white ay nagdadala ng kapayapaan at kalinawan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 8, number 22, number 35. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong ideya at magandang direksyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang red ay simbolo ng emosyon at daloy, habang ang pink ay nagbibigay ng proteksyon at intuition. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 7, number 13, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kapanatagan at malinaw na pagbabago.